Ilang beses ka na bang nag-donate ng bago-bago pang mga damit sa mga nasalanta ng mga sunog o anumang natural calamities? Nag-donate ka ba dahil sa awa o mas malaking dahilan ang rason na di nakasya sa'yo ang mga bagong damit? Nangangahulugan ba itong lumulobo na talaga ang iyong katawan? Ito ang unang lesson patungong financial freedom ayon sa Total Money Makeover ni Dave Ramsey. Huwag nang mag-deny. Marahil iniisip mo ngayon, ano naman ang kinalaman ng paglaki ng iyong waistline sa financial freedom? Ikinumpara ni Dave Ramsey ang financial health sa physical health. Gradual ang mga nangyayaring pagbabago. Kapag nalaglag ang isang palaka sa kalan ng mainit na tubig, agad itong lulundag palabas. Kapag sa malamig na tubig naman siya nalaglag, mananatili ito, lalangoy at mag-e-enjoy. Di niya mapapansin ang dahan-dahang pagtaas ng temperatura. Kagaya rin ito ng physical at financial health. Masarap kumain, masarap mag-shopping. You only live once, kaya kailangang enjoy lang. Naramdaman mo na lang isang araw na ang bilis mo nang mapagod. Madalas ka nang hingalin. Bumagal ka na ring maglakad. Nawala na ang iyong dating alindog. Hindi ka na physically fit. Napansin mo na lang na parang di naman na natatapos ang iyong mga bayarin. Ilang taon ka nang naguhulog ng pambayad pero bakit di siya matapos-tapos? Parang di naman nababawasan ang iyong mga utang. Na-realize mo na lang na ang taas na pala ng bayarin mo sa credit card. Baka naman na-hack na ang iyong credit card. Huwag ka nang mag-deny. Hindi ka financially fit. Pag nakapag-move on ka na at nalagpasan mo na ang denial stage, panahon na para sa Total Money Makeover. Talakayin natin ang mga tips mula sa aklat ni Dave Ramsey. Baby step number 1, ipunin ang iyong emergency fund. Ayon sa Murphy's Law, ang anumang posibleng pangit na pangyayari ay mangyayari. Idinidiin lang dito ang kaakibat na kahandaan para makaya mo pa ring mamuhay ng maayos kapag napaharap ka sa mga pangit na sitwasyon. Ang iyong emergency fund ang magsisilbing safety net. $1,000 US o 50,000 pesos ang recommended na emergency fund na dapat mong maipon. Kailangang matapos mo muna ang step na ito bago ka makapunta sa susunod na step. Kung iniisip mong maliit lang ang 50,000 para masabing emergency fund, ang pagpapalaki nito ang focus ng baby step number 3. Ang objective sa ngayon ay may matabi kang nakalaan sa mga emergency expenses. Obviously, ang 50,000 pesos ay hindi sapat para sa mga malalaking emergencies. Kaya lang, sapat na rin naman ang 50,000 pesos para sa mga maliliit na mga emergencies hanggat di pa napapalaki ang emergency fund. Kapag nabuo mo na ang 50,000 emergency fund, pwede mo nang gawin ang baby step number 2. Bayaran mo lahat ng iyong mga utang gamit ang debt snowball technique. Ang pinakamalakas na wealth building tool ng isang tao ay ang kanyang income.
Ang mga ideas, strategies, goals, vision, focus at creative thinking ay mahalaga. Pero hanggat di na ibabalik sa'yo ang full control at paggamit sa iyong income, mahihirapan kang maging mayaman. Ang bottom line nito ay napakadaling maging mayaman kung wala kang mga binabayarang mga utang. Ang baby step na ito ang pinakamahirap sa lahat ng mga baby steps. Pero kapag nalagpasan mo ang bahaging ito, madali na lang ang lahat. Nangangailangan ito ng mataas na level ng effort at focus at sacrifice. Sa debt snowball technique, kailangang ilista lahat ng iyong mga bayarin. Iayos ito mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Gamit ang listahan, ang pinakamaliit ang top priority na bayaran. Minimum payment lang muna ang ibayad sa iba pang mga utang. Ang pinakamalaking halaga na pwede mong ibayad ang dapat na mailaan sa pinakamaliit na utang. Halimbawa, sa kaso ni Gigi, ito ang kanyang mga naiayos na mga bayarin. Ang utang kay June na 7,000, 700 ang minimum payment. Kay Johnny, 10,000 ang kanyang utang, 1,000 ang minimum payment. Sa home credit, sa utang na 15,000, 1,500 ang babayaran at ang BDO credit card na 20,000, 2,000. Gamit ang snowball technique, priority niyang bayaran ang utang niya kay June. Kapag natapos niyang bayaran ang utang niya kay June, isusunod naman niyang priority ang pagbabayad ng utang niya kay Johnny. Ang dati niyang minimum payment kay June ay madadagdag sa pambayad niya ngayon kay Johnny. Kaya ang babayaran niya para sa utang kay Johnny ay magiging 1,700 pesos. Uulitin lang ang proseso hanggang sa matapos niyang mabayaran lahat ng kanyang pagkakautang. Ang isang obvious na step para maging effective ang debt snowball ay ang pagtigil na sa pangungutang. Kapag di mo ito ginawa, papalitan mo lang ang mga pangalan ng iyong mga pinagkakautangan sa iyong listahan. Mathematically, ang pagbabayad ng utang na may mas malaking minimum payment o interest ang mas practical, di ba? Kaya lang, pag ganito ang iyong technique, baka ka mapagod. Hinahanap ng bawat tao ang pagkakaroon ng mga panalo. Magbibigay ito ng motivation para magpatuloy at makalaya ka sa pagkakautang. Ikumpara ito sa pagbabawas ng timbang. Kapag sa unang linggo pa lang ng iyong method ay nabawasan ka na ng kalahating kilo, magpapatuloy ka. Mawawalan ka ng motivation na magpatuloy kung ilang linggo na ang nakakalipas, wala ka pa rin nakikitang pagbabago. Sa debt snowball technique, hindi kasama ang mga bayarin para sa mortgage ng bahay. Sa ibang steps ito tatalakayin.
Gagawin mo lang ang debt snowball method kapag naipon mo na ang iyong 50,000 pesos na emergency fund. Kapag sakaling nagkaroon ng emergency at nabawasan ang iyong 50,000, pansamantala mo munang itigil ang debt snowball. Buuin mo muna ang iyong emergency fund bago ka magpatuloy sa debt snowball. Congratulations! Pagkatapos ng ilang buwan, ginawa mo ang debt snowball method, malaya ka na mula sa iyong mga utang. Naibalik na rin sa iyo ang full control sa iyong income. Handa ka na sa susunod na baby step. Palakihin mo ang iyong emergency funds. Dahil wala ka ng pagkakautang, inaasahang mabilis mo lang mapapalaki ang iyong emergency fund dahil ang perang dati mong ginagamit na pambayad sa utang ay pwede mo nang gamitin para sa step na ito. Ang isang fully funded na emergency fund ay katapat ng 3 hanggang 6 na buwang expenses. Halimbawa, ang iyong monthly expenses ay 25,000 pesos. Ang iyong emergency fund dapat ay mula 75,000 hanggang 150,000 pesos. Kailangan good for 6 months ang iyong emergency fund kapag ikaw ay self-employed. Ikaw lang ang kumikita sa iyong family. Single pa. Hindi stable ang iyong trabaho. O kapag may family member na laging nagkakasakit. Kailangang malinaw kung kailan gagamitin ang emergency fund. Masasabing emergency ang pagkakagastusan kapag ito ay unexpected, necessary at urgent. Halimbawa, nagkaroon ng malakas na leak sa inyong faucet. Masasabing ang pagpapaayos ay emergency dahil pasok siya sa criteria na unexpected, necessary at urgent. Isipin mo na lang ang itataas ng iyong water bill kapag di mo agad na ipaayos ang leak. Nasasayang lang din naman ang tumatagas na tubig. Ang pagkakaroon ng clearance sale ng flat screen TV sa SM ay hindi masasabing emergency situation. Kaya huwag nyo nang bawasan ang inyong emergency fund. Dahil sa nature ng paggagamitan ng emergency fund, kailangang madaling ma-access ang fund. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng invested sa stocks o real estate. Hindi rin siya pwedeng nakatago lang sa loob ng bahay dahil sa risk na ito ay manakaw. Ang best option ay ang checking account na may kasamang debit card. Dahil mayroon ka ng emergency fund, handa ka na para sa susunod na baby step. Ang baby step number 4. I-invest ang 15% ng iyong kita para sa iyong retirement. Dahil nakarating ka na sa step na ito, ibig sabihin, mayroon ka ng malaking emergency fund na nakahanda at wala ka na ring mga utang maliban sa mortgage mo sa iyong bahay. Ibig sabihin, madali na para sa iyo ang mag-invest para sa iyong pagtanda. Sa ating nakaraang episode, 20% ang recommendation ni Dr. Sanjay Tulani. Mag-iiwan ako ng link sa ibaba para mapanood niyo rin ito. Sa pananaw naman ni Dave Ramsey, 15% ng before-tax gross annual income ay dapat invested para sa retirement. Bakit hindi dapat mas mataas sa 15%?
Dahil kailangan mo pa ang ilang percent ng iyong income para sa susunod pang baby steps gaya ng paghahanda para sa college fund ng iyong mga anak at pagbayad sa mortgage ng iyong bahay. May mga taong gusto nilang mas mababa sa 15% ang kanilang investment para mabilis nilang mapaghandaan ang college fund ng mga anak o mabayaran agad ang mortgage. Hindi ito recommended dahil hindi ka pa kakainin ng college degrees ng iyong mga anak sa panahon ng iyong retirement. Ganito rin ang pananaw ni Dr. Sanjay Tolani sa ating nakaraang video. Hindi rin muna priority ang pagtatapos na bayaran ang mortgage dahil karamihan sa mga gumawa nito ay humantong din sa pagbibenta kalaunan ng kanilang mga bahay para may makain sila sa kanilang retirement stage. Sa Growth Stock Mutual Fund ang recommended na paglalagyan ng investment. Sumangguni sa inyong trusted financial advisor para malaman kung magkano ang iyong ideal retirement fund at kung papaano ka makakapagsimulang mag-invest ng 15% ng iyong income sa mutual funds. Hindi rin recommended na iasa sa Social Security ang iyong retirement. Ang may pangunahing responsibilidad na mangangalaga sa iyong older self ay ang iyong younger self. Ito na marahil ang baby step na kanina mo pa inaantay. Baby step number 5, save for college. Sa ating review sa Millionaire Next Door ni na Thomas Stanley, nabanggit natin na majority ng mga milyonaryo sa Amerika ay college graduates. Recommended din sa 28,000 book ni Sanjay Tolani na magtabi ng para sa college fund ng iyong mga anak. Lahat ng mga magulang ay naniniwala na dapat magtabi ng para sa pag-aaral sa college ng kanilang mga anak. Subalit, iilan lamang talaga ang nakakagawa nito. Ang kawalan nila ng paghahanda ay dahil sa pagkakaroon pa rin ng mga binabayarang mga utang, kawalan ng emergency fund, kawalan ng budget at iba pa. Ito ang dahilan kung bakit sa mga baby steps, inuuna ang mga itong i-address. Dahil kung hindi, kapag nagkaroon ng emergency, mapipilitan pa rin ang mga magulang na bawasan ng savings para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa kabilang banda, dahil narito ka na sa step na ito, ibig sabihin nito na nalagpasan mo na lang ang mga balakid upang mapaghandaan mo ang pag-aaral ng iyong mga anak. Pwede mong lagpasan ang baby step na ito kapag wala ka namang mga anak o may mga anak na matatanda na at ayaw nang mag-aral. 12% ng iyong income ang recommendation ni Dave Ramsey na dapat invested sa Growth Stock Mutual Fund. Mas malaki ito kumpara sa suggestion ni Sanjay Tolani na 5%. Pinakamainam pa rin gawin sa ngayon na kausapin ng isang financial advisor mula sa mga top insurance companies na certified investment solicitor para mapag-usapan kung papaano ka makapag-invest sa mutual funds para sa college education ng iyong mga anak.
Maaari ka rin kumuha ng mga financial solutions mula sa mga insurance companies na pwedeng magbigay ng guaranteed amount sa bawat semestre kapag nasa kolehiyo na ang iyong mga anak. Marahil iniisip mo, bakit kailangan mo pa rin paghandaan ang pag-aaral ng iyong mga anak? E libre naman ang tuition fee sa mga state universities. Sa ngayon, libre ang mga tuition fee sa ilalim ni Presidente Duterte. Dahil dependent pa rin ito sa national budget, mas mainam pa rin itong paghandaan. Kung free pa rin ang tuition fee at iba pang school fee sa panahong mag-aaral na sa kolehiyo ang iyong mga anak, makukuha pa rin naman ang mga benefits mula sa iyong kapartner na insurance company. Makakatulong ito para sa kanyang daily allowance, boarding house fees at iba pang personal na gastusin. Congratulations! Nakarating ka na sa stage na ito. Wala ka ng utang maliban sa mortgage sa bahay. Mayroon kang nakaantabay lang na emergency fund. Habit mo nang ilagay ang 15% ng iyong income sa mutual fund para sa iyong retirement. May investment ka na rin para sa college fund ng iyong mga anak. Mayroon ka ng yaman, plano at kontrol sa iyong pananalapi. Panahon na para sa baby step number 6. Tapusin na ang pagbabayad ng mortgage sa bahay at patuloy ang maging malaya mula sa pagkakautang. Ano ang pakiramdam ng wala ka ng bayarin? Kapag ang iyong monthly mortgage ay napupunta sa mga investments, di magtatagal, ikaw ay magiging milyonaryo na walang utang. Gaya ng nabanggit kanina, ang iyong income ang pinaka-powerful mong tool para sa wealth building. Paano mo magagawang bayaran agad ang iyong mortgage? Gawing extra payment lahat ng halaga sa labas ng living expenses, retirement fund at college fund. Patuloy mo itong gawin hanggang matapos mo ang pagbabayad. Gaya ng nabanggit, ang iyong income ang iyong pinaka-powerful na tool sa wealth building. Dahil natapos mo lahat ng baby steps, handa ka na para sa final baby step. Build wealth. 5 wealth building vehicles ang recommended ni Dave Ramsey. Kasama rito ang investing sa growth and income funds, growth funds, international funds, aggressive growth funds, at debt-free real estate. Ang mga ganitong klase ng investments ay maaaring magbigay sa iyo ng malalaking kita. Kapag mas malaki na ang kinikita ng iyong mga investments kaysa sa iyo, ikaw na ay isang certified na mayaman. Marahil naiisip mo kung paano ka kikita sa mga nabanggit na mga investments kung di ka naman familiar kung ano ang mga ito.
Kasama sa recommendation ng author ang pagbuo ng tinatawag na wealth team. Kinabibilangan ito ng estate planning attorney, CPA o tax expert, insurance professional, investment professional at realtor. Kahawig ito ng aral mula sa The Richest Man in Babylon na natalakay na natin. Makakatulong din ito sa iyo sa pagsunod sa tinatawag na 5 Laws of Gold. Kaya mag-iiwan ako ng link sa ibaba para mapanood mo rin ito. Natalakay na natin ang mga baby steps para maging maayos ang iyong kaperahan. Ito ay ipunin ang 50,000 pesos na emergency fund. Bayaran lahat ang iyong utang maliban sa mortgage gamit ang debt snowball technique o method. Palakihin ang iyong emergency fund. I-invest ang 15% ng iyong kita para sa iyong retirement. I-invest ang 12% ng iyong kita para sa college fund ng iyong mga anak. Tapusin mo nang bayaran ang mortgage sa bahay. At ikapito, palakihin ang iyong kaperahan. Ang Total Money Makeover ay isang proseso, isang proven plan kung paano ka mananalo. Sa pananaw ng author, ang personal finance ay 80% behavior at 20% head knowledge. Sa panahon natin ngayon, hindi problema ang kawalan ng information kung papaano gagawin ang isang bagay. Pinakamalaking factor pa rin ang kaharap mo sa salamin. Kaya mula ngayon, lagpasan mo na ang denial stage at simulan mo nang gawin ang mga baby steps para ka maging financially fit. Abangan ang aming pagtalakay sa Secrets of the Millionaire Mind ni T. Harv Eker. Inaanyayahan ko kayong pindutin ang like, subscribe at bell icon. Mag-iwan din ng comment sa ibaba para sa iyong feedback sa ating talakayan. Hanggang sa muli!